Good morning, guys. Meron naman tayo ngayong dinaing na buraw. Ayan, no? Ayan, kung makikita nyo, mamarinate natin siya dito sa sukang may bawang, no? Yung durog na bawang tsaka yung durog na paminta tsaka asin, no? Para lasado yung ating minarinate na isda. Ayan. So, yung isda natin is good for 8 kilos, no? So, bali, tansya-tansya lang tayo sa ating ilalagay na asin para hindi naman siya maalat ng sobra, no? Tansya-tansya lang, no? Kasi pangit naman yung sobrang alat, no? Kailangan sakto. Sakto sa panglasa. Yan. Kailangan, aalisin mo siya sa suka, medyo maputla ng konti, no? Yan. Compare dito sa ano, kita mo naman yung isda. Ayan. Mamumutla siya sa suka. Pangit kasi yung masyadong luto-luto sa suka. Ayan. Kulay niya pag naka-marinate siya, no? Malayo sa kulay pag yung ano pa, hindi pa nakababad. Kailangan namumutla, no? Tulad ng aking videographer.